Meron lang na diri, ma'am. Kayo. Sir. Na, salamat.
Ayan po, dito po tayo ngayon sa Santo Niño.
Mga bisita.
Ayan po yung mga tao, napakarami. Ayan. Talaga naman. Ngayon po ay ano, pista ng ano, linggo ngayon, araw ng linggo. Dito ay ano, dito po ngayon sa Cebu ay napakaraming mga lugar-lugar na may piyesta. Tapos yun. Yun oh, dinadagsa ng tao rito ngayon sa Santo Niño. Ayan oh, ayan mga kamix oh. So doon tayo sa pinaka ano talaga. Pinaka sentro doon sa ano.
Hindi tayo mamaya kandila.
Oh, city tayo. Ayan po si Senior Santo Niño. Dito po banda yung ano, sasalita yung pare. Ayun oh, napakaraming tao doon sa taas oh. Ayun oh, <laughs> no. Daming tao na oh. Hanggang dito tayo banda sa gitna. Ayan mga kamix, dito tayo sa gitna banda. Dito tayo sa gitna banda. Dito pa tayo dadaan. Yun, maluwag dito. So, tapos na po pala ang mesa. Maya maya uli. Ay, dito tayo siya. Baka may upuan dito. Hindi pala ma-stop to. Pag back to back. Eh, pag gusto may lapit oh.
Ano Santo Niño?
Ayan, Senior Santo Niño. Dito po tayo dito. Ayan po. Tapos na po ang misa ng pang alas 6. Ay, alas 5 to 6 pala.
Ay, alas 5.
5 to 6. Tapos na po ang misa yung kakalabas na namin ng simbahan. Nandito po yung simbahan. Dito, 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 dito. Ayan. Ito naman, ito yung
Ay, where's si Pia? Where's si Pia?
ayan, City Hall. Ayan. Ayan yung City Hall niya, napakaliwanag. Ang daming ilaw.
Doon yung Santo Niño sa harap.
Ayan. Ito, City Hall, tapos sa harap, dito naman ay, ito yung simbahan. Simbahan ng Santo Niño Cebu.
Yan, nandyan yung kay ano, Magellan. Yung bahay na yan, nandyan si Cruz ni Magellan, nandyan. Ayan, dami oh, naglalabasan doon sa simbahan. Ayan, so ginabi na tayo. Mamamalengke pa kami, baka wala nang paninda doon sa palengke. Kung mayroon man, baka yung mga ano na, tira-tira.
Tira-tira.
Sa mga ano na, mga bilasa. So tara, mamalengke tayo.
Bye.
Ayan po, oh, mga kamix, oh. Sinulog ng Mambaling. Ayun oh, fiesta. Andito po tayo ngayon, napakaraming tao. Pagka galing natin ng simbahan, dito tayo dumaan. Di namin inaasahan na ganito pala ka-traffic dito, kaya walang makatagos na ano, sasakyan. Kaya puro tao na yun. Kaya yun, naglalakad kami galing doon sa dulo. Tapos papunta kami rito, uwi. Yan oh. Daming tao talaga mga kamix. Dito po may mga ano dito, pa-contest sila, pa-contest na mga ano dito, mga sayaw. Yan, isang buong haba ng ano, kalsada na puno-puno ng tao. Yan, tara. Galing na kami doon. So papunta kami rito sa dulo. Yan o. Ayan mga kamix. May mga ano dito, pa-contest dito ng sayaw. Pagandahan ng mga suot. Pagi ako dahil. Pagi ako, pagi ako.
Darna, Darna, nandun si Darna. Tara, tara, tara. Yan mga kamix, napaka ano dito. Napakaraming tao dito sa buong kahabaan ng kalsada mga kamix. Kahabaan ng ano, Mambaling. Papuntang Carbon. Ayan pa oh. Ayan pa mga kamix oh. Ayan, mamaya sunod doon mga to. Sasayaw din yan. Mga daming ano dito, contestant. Grupo-grupo. Ayan pa dito oh.
Doon pa sa looban, no? <laughs> Ano, sa loob. Meron sunog sa loob. Wow, ang galing ah. Ayan, no? Sarado, sarado doon. Hindi makadaan. Andun pumisto yung ano, nagda-drum. So, ikot tayo sa kabila. Kabilang side. Dito tayo, dito tayo. Dito yung mga ano, mga contestant. Tara mga kamix, nandito natin sa dulo. So ayan, ganyan kahaba yung sarado dito mga kamix, puno-puno ng tao. Pesta ng buong Mambaling.
Hindi pesta, sinulog.
Sinulog, sinulog pala. Pesta nga, sinulog na rin. So ayan mga kamix. Ayan si Mrs. di makalusot halos. Daming tao. Walang pakialamanan, masagi na yung mga katawan. So ayan mga kamix, dito na tayo sa crossing, highway. Yan, sarado. May nakabalandrang mga sasakyan. Kasi bawal pumasok, gawa ng napakaraming tao talaga. Bawal pumasok yung sasakyan.
So, yun lang mga kamix. Napadaan tayo sa kanilang ano, kanilang pa-contest Sinulog. So, yun. Salamat. At napakasaya talaga rito. Nadaanan namin na ano, masaya na napakasikip pero masaya. Okay, ano, Mrs. Bye-bye. Hello. Okay. Maraming maraming pong salamat mga kamix. Galing pala kami ng palengke. Palengke kami. So doon kami <laughs> napadaan. Galing kami simbahan, sabay tuloy ng palengke. Tapos yun, umuwi kami. Pag uwi namin, doon kami napadaan sa... Hindi na pala pwede dumaan ng sasakyan doon ng mga jeep. So yun ang nangyari, lakad. So yun. Okay mga kamix. Bye bye. Sa susunod na video ulit tayo magkita-kita mga kamix. Bye bye.